Ayan, magluluto tayo ng puso ng saging pero sisig version siya. Ayan. Ayan yung puso na pitas ko sa farm. Ayan na.
Ayan.
Nahimas-himas ko na siya kasi inaalam ko pa kung hanggang saan ang tatanggalin na balat sa kanya. O, yun, diba? Inask ko sila kung sisig or adobo sisig daw.
Ayan na ako mga kamamshi.
Kaya ayan.
Ang puso.
Sige, ikot pa. Post pa. Ayan.
Ang init ko ito nito.
Post pa. Anong gagawin mo sa saging?
Kung gusto niyo ng sisig na puso, let's do it.
Balatan, tanggalin ang puso. O, diba? Ayaw pa niyang hiwain. Charot. Ayan na siya. O, iwas-iwas ulit ang kamay. Baka mahiwa pati yung kamay, ha? Puso lang. Ayan. Ilang layer kaya yan? Pangalawa. Tagal naman.
Akala ko hindi na ako makakagising ulit.
Hindi na kumuha. Ayan, pangatlo. O, may matira pa kaya?
Sabi ni Matanda,
Bilisan mo naman, Inday.
pwede na daw yung mangyari. Kaya kay Mama Liz para bantayan yung anak natin pag buhay na.
Tawa-tawa pa siya, oh. Ayan. Naglalaba, pang-apat.
Kung hindi, pwede rin siyang kasuhan.
Oh, oops. Na-enter siya. Ano, ano nangyari? Nagutom si Inday.
Hindi pala ako.
Anong kinuha niya? Kumuha siya ng, ayan, kamuting kahoy.
Pero mas nakakatakot pa yung maalala ko bago mangyari.
Niluto ko yan kagabi. Oh, alam mo, alas tres na nagluluto ka pa. Lima. Sige, nguya pa more.
Nung gabi natulog ako sa kuweba,
Mm, oops, dahan-dahan sa paghiwa.
nagising ako dahil may narinig akong mga boses.
Ayan, meron pa. Matigas pa siya. Matigas pa ang kanyang puso. Ayaw pa niyang lumambot. Masyado siyang matigas. Ayan, anim. Isa pa. Oops, tama na pala. Mm. Ayan na, maghihiwa na tayo. Diyos ko, wala yata akong lakas.
Hindi ko narinig ang mga boses.
Bakit ganun? Oops. Ayun, no.
At doon ko sila nakita.
Huwag yung isagad para andyan pa rin siya. Para pag hiniwa niyo siya ng maliliit, ah, kumbaga, isang kumpol pa rin siya. Hindi ka mahirapan. O, sige. Sige pa. Oops. Mukhang kakain ka na naman. Ayan. Mm. Hindi ko masyadong pininong-pino kasi ano, mas masarap yung medyo malaki na konti. Diba? Para hindi durog. Hmm, kain uli. Ano ba yan? May, meron pa siyang ano, commercial. Sige, hiwa pa. Hiwa pa more. Oh.
Ay, mag-a-add muna tayo ng dito natin ibababad yung
Hmm, ano na naman yan? Oh, huwag kang iinom ng suka. Charot. Ayan, dyan natin ibababad yung puso.
hiniwa natin.
Para mawala yung kanyang lagkit.
Puso.
Ayan, dagta.
Han?
Mm. Sige, lagay mo na ining.
Ah, okay lang ba tayo, Han?
Hmm. Hiwa uli.
Pwede ba mauna na akong umuwi?
O, diba? Hiwa ng hiwa.
Para ako na eh.
Hiwa.
Ayan.
Hiwa pa more.
Lagyan natin siya ng pink salt.
Oh, ayan na. Lalagyan natin siya ng pink salt. Anong tawag doon sa pink salt na yan? Nakalimutan ko na eh. Sa ayan, lagyan natin siya ng asin.
Ayan.
Kasi bababad natin yan sa...
Halu-haluin na natin sa suka. Ibabad muna natin siya. Saka natin siya pipigain.
Ayan, babad muna natin siya. Ibabad, lamasin ng puso para lumambot. Maging yummy, yummy.
Para matanggal siguro yung ano niya.
Babad lang.
Naisip ka ba dito?
Sige, piga pa. Hmm.
Wala akong konting pink salt ko.
Buhos mo lahat ang galit mo dyan.
Ano tawag sa pink salt na?
Sige. Charot. Lagyan pa natin konti.
Alam mo, uso ngayon na pera na lang ang naiwan sa bawat kasal kaysa sa regalo.
Medyo madagta pa siya. Nag-add nga pala ako dyan ng suka pa kasi medyo kinain na na yung naubos sa snip-sip na ng puso yung suka na nailagay ko.
Mas nakakatuwa naman at nakakabawi ka sa gastos, di ba? Ibabad muna natin siya.
Konti lang naman.
One minute.
Ayan.
Wala akong laban sa mga ganyan
Para may inaabot na naman ako. Ayan. Then, hiwain na natin yung kanyang pampalasa.
Wala pinag-iwanan
Siyempre, hindi mawawala sa sisig ang
na may iniwanan sa doon.
sili. Ayan.
Paano yung sabi lalaki ko ako?
Diyos ko, ano kaya magiging resulta nito? Parang, parang, ayan.
Nararamdaman ko po.
Ako, Diyos ko, makain ko pa kaya ito sa dami ng sili.
Mabuti ba? At pinakapangyarihan.
Pero, syempre, i-, yan.
Pero ginagamit ko po yung tarot ni Lola. Tarot?
Mag-ano naman tayo ng pampaluha, ang sibuyas.
Ang tarot pa rin.
Binabad ko na siya sa tubig para madali siyang balatan. Ayan. Binabad ko na siya. Ano ba yan? Dukot ako ng dukot ng ano, kamote. Sige lang. Ayan, hiwa pa ng sibuyas.
Makapangyarihan ang mga barahang ito.
Actually, kabibili ko lang yan eh, sa palengke kasi naubusan ako ng sibuyas.
Hindi pangkaraniwan. Kinuha ko po sa puntod ni Lola.
O, tapos niyan, susunod na natin ang, syempre, ano pa, ang pampabango ng ating mga niluluto.
Bakit mo ginawa yun? May pinagamitan lang po ako. Maaaring gamitin ng mga tanggi sa iba.
Ang nag-iisang kapartner ng ating sibuyas, syempre, ang bawang.
Pag pinamana sa'yo ng may-ari, dahil dyan sa baraha. Ang ibig gawin, sa'yo at sa mga nakapaligid sa'yo, walang bibigay.
Sila may forever sila lagi, no? Pero alam mo, nung nagmahal ang sibuyas, nawala sila ng forever.
Sa susunod, na may mawalang energy ang mga baraha.
<laughs> Kasi nagtipid ang tao sa ba-, sibuyas. Minsan wala na nga sibuyas, si bawang na lang ang natira. Pero ayun, syempre, naniwala pa rin sa forever, nagbalikan pa rin sila, charot.
Oo, pero napag-usapan namin ni Miguel yun. At saka ako mismo humiling sa kanya para magdala ng isa.
Napunta na tayo dyan. Ayan na, piga-pigain na natin ang puso ng saging.
Sayang naman eh, maayos na kahandaan ng lahat.
Kasi para at least, mawala yung dagta.
Saka, mamaya maabot pa ng iba to.
Ayan, yung pait. Diba, ang sarap.
Ano?
Oh, piga pa mo lahat ng galit.
<laughs> Sus, di ba ako mangyari yan? Ano lang talaga ni si Miguel, no?
Mm, sige, ilagay na dyan.
Gusto mo?
Oh, tapos nung napiga na siya, ayan. Pigang-piga na yan. Maggisa na tayo ng bawang. Ayan. Hmm, bango. Ang naaamoy ko siya. Ang bango ng bawang na to.
Ayan. And then, sunod na natin ang kanyang love of your life,
Alala mo yung nanay ko?
kanyang kapartner forever, sibuyas.
Wala.
Ayan, nilagay na rin natin yung sili para lumasa na siya.
Wala. Tay?
So, paano kayo kakain na ito?
Sino tayo?
Ulam ba ito o pulutan? Charot. Siyempre, anuhan natin ng konting paminta. O, dahan-dahan lang ining, baka mangyari na naman, nalagay mo na naman lahat. And then, ang susunod na natin ay ang, siyempre, hindi mawawala sa sisig ang mga pampalasa. Konti-konti lang naman. Kasi ano, hindi kami masyado naglalagay ng mga ano, ayan, konti-konti lang itong garlic, fried garlic. Para may konting lutong na matitikman. Ayan, konti lang. Ayan, halo-halo, halo-halo and mix. Actually, first time ko itong lutuin.
Hindi ba naniniwala sa natin?
First time. Nag-try lang ako.
Diba?
Kasi maiba naman sa puso ng saging.
Hindi
Ayan, sige pa, ining luto pa, halo pa.
Hindi naman kailangan ng marami
And nilagyan natin ng konting kalamansi. Ayan, para, ayan, para yung halo yung alat, asim. Ayan, and then, next na natin ang mayonnaise. Ayan, huwag masyadong maraming mayonnaise kasi ako nasus nauumay ako sa masyadong maraming mayonnaise. Kaya konti lang kailangan. Ayan, konting mayonnaise. Nilagyan ko nga pala siya ng sugar, hindi ko na naano sa ano.
Naniniwala talaga ba siya?
So, ayan, nilagyan ko siyang konting sugar.
Kahit ang
Sige, halo pa uli, halo, ayan na.
siya ang aming
Lalagyan ko na siya ng itlog. Pero hindi ko siya, ah, dudurugin.
Kahit kita pinag-isip alam niyo, ang bawat sabihin niya ay walang kinalaman ng tayo ang nangyari.
Diyan lang siya sa ibabaw. Later na lang. Ayan. Dalawa lang. Ayan, malapit na. And then, takpan natin siya. Ayun, pagkatakip natin siya, wait lang tayo ng mga ilang minutes lang.
Siya raw ang pinakamakapangyarihan.
Medyo ano-ano na siya. And then, ready na tayong kumain, mga
Sinabi
Jairus, hindi mo ako sinasabihin kay Ashley.
kamamshi. Ayan na siya. Hahanguin na natin siya.
Ba't pinagkakatawag?
Magpe-plating na tayo, mga kamamshi. Ayan na siya. Halu-haluin na natin siya. Nilagyan ko pa siya uli ng sariwang sibuyas para medyo merong sari-sariwang sibuyas, diba?
Ayoko na sana sabihin sa inyo, pero ayaw niyo malaman to.
Masarap. Ayan. Siyempre, ayan ang sili. Nakita niyo yung sili. Oh.
Bakit niyo binabalak yung dalawa?
<laughs> Grabe. Ano na kaya sasabihin ng kasama kong kumain?
Lokohin ako?
Pampagana talaga siya. Sa ganahan talaga siya.
Na maging magkaibigan pa rin tayong dalawa?
Sigurado kailangan to may katapat na malamig na soft drinks.
Na magpakasal pa rin kami ni Miguel?
Baka naman.
Na maging maayos tayong tatlo? Yun ba yung gusto mong mangyari, ha?
Coke-coke dyan. Oh, ayan na. Ready na ako sumubo. Oh, ano ba naman camera eh. Oh, ang sarap, diba? Ako muna ang naanghangan sa niluto ko. Tara na, kain na tayo mga kamamshi.